Makalipas lamang ang isang oras ay narating na natin itong barangay Tandang Kutyo, bayan ng Tanay, lalawigan ng Rizal. So nandito na tayo sa Daranak Falls. So
Matatagpuan ang Talong Daranak sa Barangay Tandang Kutyo sa bayan ng Tanay, lalawigan ng Rizal. May taas itong 14 na metro, popular ito sa mga taga-Tanay at karatig na bayan. Ngunit dinadayo din ng mga Manileño lalo na at isa ang Daranak sa pinakamalapit na talon sa Metro Manila. Wala pang 2 oras na biyahe ay matitikman na ng mga taga Maynila ang malamig at malinis na tubig na hatid ng talon na wala sa kalungsuran.
What's up mga tropang idol po, panibagong lugar na naman ang ating explore ngayong araw. So nandito tayo ngayon sa Shell Boso-Boso sa Barangay San Jose, Antipolo City. Itong lugar na to ay popular ito sa mga rider na pumupunta dito bago dumiretso ng Marilaque or pupunta sa kanilang patutunguhan ay magpapagas muna sila dito. Kung titingnan nyo, sobrang daming mga riders dito ngayon na nakahinto. Iba nagkakape, iba tumatambay, naghahantay ng may ibang mga kasama. Tingnan nyo po. Diba? Dami nila, di ba? Ayun, oh, nila.
So ngayon ang gagawin natin, puntahan natin yung lugar na kilalang lugar dito sa Tanay Rizal. Ayan ay tinatawag na Daranak Falls. Kilala itong lugar na to bilang isang popular destination, tinatangkilik dayuhin ng mga motorista. Mula dito ay magta-travel lang tayo ng higit isang oras.
So ngayon mga tropang idol, kung titingnan nyo, ang daming mga riders na umakyat ngayon dito sa Marilaque. Pagkatapos ng 20 minutos ay narating na natin itong Martis.
Ang Sierra Madre. Galing sa Martisim, pagkatapos ng 15 minutes ay narating na namin itong Tanay Rizal.
Ang Tanay ay isang numero unong klase na bayan na lalawigan ng Rizal. Ito ay matatagpuan 57 kilometro silangan ng Maynila. Ngunit ang karaniwang pagkukumyot sa pagitan ng Maynila at Tanay ay umaabot ng mahigit 3 oras, depende sa kondisyon ng trapiko. Meron itong mga bahagi ng bundok ng Sierra Madre at ang hinahangganan ng lungsod ng Antipolo sa hilagang silangan, Baras, Morong at Teresa, sa kanluran, General Nakar, Quezon Province, sa silangan at Pililla, Santa Maria, lalawigan ng Laguna. Ang Tanay ay may populasyon na 139,420 na may 33,178 na kabahayan. Karamihan ng populasyon ay binubuo ng mga Tagalog na tumira malapit sa Laguna de Bay. Ngunit meron din ditong mga porsyento ng mga taong tumira sa kabundukan sa hilagang bahagi ng bayan. Ang mga mahalagang kalakal ng bayan ay binubuo ng pangingisda, pagsasaka at kalakal ng panlalawigan. Ilang saglit na lang ay masisilayan na natin ang Daranak Falls. Daming tao.
Makalipas lamang ang isang oras ay narating na natin itong barangay Tandang Kutyo, bayan ng Tanay, lalawigan ng Rizal. So nandito na tayo sa Daranak Falls. So
Matatagpuan ang Talong Daranak sa Barangay Tandang Kutyo sa bayan ng Tanay, lalawigan ng Rizal. May taas itong 14 na metro, popular ito sa mga taga-Tanay at karatig na bayan. Ngunit dinadayo din ng mga Manileño, lalo na at isa ang Daranak sa pinakamalapit na talon sa Metro Manila. Wala pang 2 oras na biyahe ay matitikman na ng mga taga Maynila ang malamig at malinis na tubig na hatid ng talon na wala sa kalungsuran.
Kasama ko nga pala si Yel.
Nature trip. CL. Follow niyo ako, lahat ng followers ni MOTODAILY. So mag-enjoy muna kami, nawawala yung isa namin kasama. Ito sa kanya natin hanapin.
May entrance fee pala dito na 75 dito mga idol. Dadaan muna tayo ng hangin bridge kung tawagin. Ganda talaga. Yun. Kung napapansin nyo, marami ditong cottages. Kung wala kayong cottages na ano, pwede kayo mag-rent dito. So yan na
Geng geng. Kain. Ang kabibili minuto may hotdog.
gulat sa mga viewers, ano Granada?
Hindi natin iniiwan eh, no?
<laughs>
Fight lang kami sa Amos MOTODAILY.
Sa pagbisita sa Daranak Falls, mahalaga na ingatan ang sarili sa pamagitan ng pagsunod sa mga patakaran ng lugar.
Mag-rent ng vest. Kaya magkano yung life vest?
Siguraduhin sumunod ka sa mga safety guidelines ng mga park personnel at huwag kalimutan ang pagsunod sa mga patakaran tulad ng pagtapon ng basura sa tamang lugar.
50 pesos. 50 pesos. Wala ditong bayad.
Iwasan din ang pagsira sa kalikasan at mga halaman sa nakapaligid ng falls para mapanatili ang kagandahan ng lugar para sa mga sumusunod na bisita.